Magandang gabi ka mga kautol. So napansin ko to si Bossing dito sa daanan. So kawawa naman at napansin ko ah, natutulog sa daanan ng tao. So buti na lang yung area na ito, ayun, no? Kung nakita nyo ay butas po yung sa lapitan natin. Hmm. Ayan oh, mga kautol, no? Butas po yung ano. Yan. So, kawawa na lang, buti na lang dito siya sa sahig. God bless sa'yo, te. Yan na lang. O, kawawa naman siya mga kautol, okay? Sana nabayan siya ni Lord, okay? Yun, oh. Kawawa naman. Butas yung area. Salamat hindi siya doon at hindi nagkataon o mahulog siya. So, yun lang po mga kautol and God bless po. Thank you.